Marami tayong mga kakambing na nagtatanong kung kailan daw ba dapat nilalabas ang mga bisiro. Ayan, ngayon sasagutin natin yan sa video na ito at kasabay na rin ang paglabas nitong aking mga bisiro na to na si Mary at si DepEd. Ayan, first time nila makakalabas. At tingnan din natin ang kanilang reaksyon kapag nakakita sila ng malawak na takbuhan. So tara, samahan niyo ako sa video na to. Dito sa farm ay nakasanayan ko na, lalong-lalo na kapag tag-ulan, na palakihin muna sila sa loob ng kulungan o sa kanilang bahay kambing. Ayan, hinihintay ko na mag 1 month old ang mga kambing o mga bisiro bago ko sila ilakas loob na ilabas sa labas o dun sa pastulan. O, bakit ganon? Kasi pinapatibay ko muna ang kanilang resistensya laban sa mga sakit at syempre para hindi sila mabilis kapitan ng bulate. At para na rin makasigurado ko na yung mga pusod nila ay magaling na. Okay, ngayon, sabayan natin si Mama Ace. Dahil nakalabas na yung kasama nila, tingnan natin kung susunod yung mga bisiro. Yan. First time nakatikim ng kalayaan. <laughs> Yan, natututong tumakbo-takbo ang mga yan. O, di ba? Kapag sila ay first time nakakalabas, eh parang naninibago sila na maluwag. Maluwag yung kanilang galaan. Nakapag-explore sila ng mga bagong bagay, bagong terrain. Ayan, at natututo sila, nagkakaroon sila ng instinct kung ano yung mga kakaharapin nila sa labas. Okay, unti-unti nating sasanayin. Pero mamayang gabi, syempre, doon ko pa rin sila pauuwiin sa dati nilang tulugan. Ayan, since 1 month silang nasanay doon, eh magkakaroon to ng pagkakataon na makapag-adjust. Yan. Pati santol, oh, tinikman kaagad. First time nila matikman yung santol, sanay sila sa napier and then sa ano, sa gatas ng nanay. Tapos sanay din sila sa konting feeds kasi inaagawan nila yung mama nila sa feeds eh. Yan. So ganyan sila pag nasa labas. Yung iba nandun na eh. Yan, nandun na yung iba sa ano, kumakain na ng napier. So sila ngayon ay pati yung kanilang mama eh ngayon lang ulit nakalabas. So experience ko, ang pinakamaaga kong nilabas na kambing ay nasa 2 weeks old nun. So bakit? Kasi napakaganda pa ng klima nun. Hindi pa nag-uulan, wala pang dumadating na bagyo. So ano yun, dry season yun nung ginawa ko.
At madaling nakaka-recover yung mga bisiro kapag dry season kasi wala silang problema sa malamig na simoy ng hangin, walang mga basang damo na nakakain. So mas safe talaga pag ganun. Ngayon naman kasi, ngayon lang tumigil yung mga bagyo-bagyo natin. Kaya ngayon ko lang sila nilabas. Tsaka para safe, inantay ko na mag 1 month old muna sila. Ayan. Mamaya nga pala, nakaschedule sila na turukan ng iron and B complex. O, naiwan ka na. Sunod ka dun. O, ganun sila magtawagan. So sa ngayon, since first time nila lumabas, kasama ako. Yan, alalayan ko muna tong mga bisiro natin. Kasi baka mamaya maiwan-iwan ang inahin, hindi natin makita. So sundan natin sila kung pupunta sila hanggang sa ating pastulan. Yan. So gano'n pa rin, sanay pa rin yung kanyang inahin. Sanay pa rin siya sa kanyang lumang estilo ng pagkain. Sana meron tayong pastulan kasi dito. Yan. Mamaya makikita natin yung iba pang kambing. Yan, habang tayo naglalakad dito. Yan. Maganda yan, nasasanay na yung mga bisiro na ganito. Nang sa ganon, habang lumalaki sila, eh nakakabisan nila yung daanan nila ng kanilang pastulan. Yan. So sa gabay ng kanilang mother goat, eh hindi yan basta-basta maliligaw. <laughs> Okay. Ang dapat lang nating ingatan dahil since ano ngayon na October, eh yung mga tilas, yan, yung makakati. So sana naman walang ma-encounter tayong ganun ngayon. Ang karamihan naman nasa taas ng puno. Pero minsan may nililipad ng hangin dito. Oops, may nakakita. Ayan si Rosa. Nagulat siya kasi ngayon lang ulit niya nakita to si Ace. Ayan. Minsan, ang mga inahin, pag bago ulit sila nakipagkita sa mga dati nilang kasama, may kipagsuwagan muna sila. Ayan. Lalo na doon sa mga kainitan nila ng dugo. Ayan. Ito naman nagugulat oh, kasi may bago na naman bisiro. Okay, mamaya punta tayo dun sa kabila. <laughs> Protective to sa kanyang bisiro. Ay masyado na may lumalapit. So ganyan, ang mga first time na lumabas sa bisiro, eh malikot ang mga bibig. Ayan, gusto nila subukan yung mga iba't ibang pagkain na maganda sa kanila. Ayan. Ngayon mare-register yan sa kanilang mga system. Pag sumakit yung tiyan nila, eh, hindi na nila uulitin. Pagka naman nabusog sila, uulit at uulit pa rin sila. Okay. Yan. So, ang iba nga yung itsura ng tenga nito eh. F1 to eh. Yan. Tatak nga si Papa ba't daw ganun. Siguro yun yung reason ba't iniipitan nung iba ng parang clip yung tenga, no? Pero sa experiences ko naman, habang lumalaki ang mga F1 na ganito, eh, nagiging normal naman yung tenga nila. Yan. Sundan natin sila dun.
Yan, habang papunta ako doon, pakita ko na rin sa inyo yung ano, iba ko pa mga kambing. Yan, para makita nyo saan ako nagpapastol. Yan. Makita nyo na naman sa ibang videos to, pero pakita ko na rin para do sa mga bago. Yan. Bukod sa pastol, ito pastulan eh. Yan. Bukod sa pagpapastol, meron din tayong kumpay dito. Ito ko sinasabit, kaso ngayon eh ipapagaling ako sa sipon. Kaya hindi ako masyado bumubuhat. Hindi ko binubuhat masyado. Dito na lang. Nilalagay na lang dito. Okay. Diyan sila kumakain. Nagpapabusog sila. Yan. Ngayon balikan natin yung ano, yung mga bisiro natin. Malawak pa yung kanilang pastulan. Dami nilang pwedeng kainin dito. Kahit di mo na sila makipagsiksikan sa maraming kambing, okay na to. Yan, medyo mainit dito ah. Siguro naman ano, kaya nilang tumagal sa init na to. Sanay naman sila eh. Yan. So ganun lang. Konti-unti silang ganyan, obserbahan natin. At after natin sila ipastol dito, eh doon ko ulit sila iuwi sa kung saan ko sila kinuha. Yan. O, di ba? Ganyan lamang pagka nagpapaalpas o nagpapapastol ng kambing sa unang araw. Yan. So yan, ulitin ko, sila po ay 1 month old na mga bisiro. Yan, pwedeng pwede na sila sa labas. At patuloy natin silang susuportahan ng vitamins and supplements para patuloy pa silang lumakas. Ayan, matapos ang ilang oras na paglalakad-lakad nila, eh, sunod pa rin sila ng sunod sa kanilang nanay. Ayan, ang advantage na napansin ko sa 1 month old pataas, eh talagang sumusunod sila sa kanilang nanay kung saan man ito magpunta. Hindi pa sila ganun humihiwalay at hindi katulad ng sobrang aga pa o yung mga 2 weeks pa lang na naiiwan ng nanay kasi tulog ng tulog yung mga ganun. Ayan. Pag ganito mga 1 month old na, medyo mas konti na yung tulog nila at mas marami na yung kain na ginagawa nila. Ayan. Habang sumusunod sila sa kanilang inahin, eh pag naiisip nila minsan na dumede at ang inahin nila ay nabubusog na, eh pinapadede sila ng kanilang inahin. So ganon, nakita nyo din ngayon sa video na ganito maglabas ng kambing na mga 1 month old na. Yan. So hiwa-hiwalay sila, andun yung iba. Tapos yung iba naiwan dun sa may kumpay. Yung iba naman nandito sila sa mga damuhan, yung matataas na damo. Ayan. So umikot-ikot ako, nagbabaka sakali din ako na may kabote o mamarang pa, pero wala na akong makita. Ngayon, dahil tapos na ang season nila. Kung gusto nyo nga pala makita nun, eh pasyal kayo sa iba ko pang videos. Meron akong video dyan tungkol sa mushroom. Ayan. So, pero karamihan ng video ko ay tungkol sa pagkakambing, syempre. Ayan. Meron akong account sa Facebook na yung main account ko, yun ang puro ko sa agriculture.
Na ginagawa. Okay, so ayun. Sana po nakatulong itong video na to kahit paganto-ganto lang eh nagkaroon ng idea ng ibang mga magkakambing natin sa kung paano maglabas ng mga first timer nating bisiro. Okay, so kung may tanong kayo, comment lang po dito sa ating comment section sa baba or pwede nyo akong i-direct message sa Facebook page na Kambingan ni Ali Boy. So salamat po sa inyong tiwala at suporta. Ayan, nagpapagaling pa po tayo sa ating sipon <laughs> at tinablan tayo eh kasi biglang lumamig tsaka nagkaroon ng vog dito sa Cavite. Okay, kaya ayun, ingat tayo lagi. Ay, hinay-hinay lang sa ginagawa. Hindi talaga maiwasan na minsan tayo ay magkakasakit pero patuloy pa rin tayo sa ating ginagawa at pag-aalaga ng ating sarili at syempre pag-aalaga sa ating mga kambing. So salamat po sa inyong suporta. Salamat po, TeacherFarmerAli. Subscribe po kayo at follow lang. Yun po. Salamat. Kita kits.